Aries, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 7, at number 15. At sa 3 digits, number 2, number 8, at number 9. Ay para sa LOTTO na 6 na numero, number 12, number 30, number 25, number 18, number 5, at number 40. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 9, at number 22. At sa 3 digits, number 3, number 7, at number 1. Ay para sa LOTTO na 6 na numero, number 8, number 19, number 23, number 31, number 4, at number 42. Gemini, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 14, at number 22. At sa 3 digits, number 6, number 9, at number 0. Ay para sa LOTTO na 6 na numero, number 11, number 21, number 32, number 17, number 6, at number 38. Cancer, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 10, at number 18. At sa 3 digits, number 5, number 3, at number 7. Ay para sa LOTTO na 6 na numero, number 9, number 16, number 24, number 33, number 2, at number 45. Leo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay.
Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 13, at number 2. At sa 3 digits, number 1, number 8, at number 6. Ay para sa LOTTO na 6 na numero, number 7, number 26, number 34, number 20, number 12, at number 40. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 16, at number 21. At sa 3 digits, number 4, number 0, at number 5. Ay para sa LOTTO na 6 na numero, number 10, number 18, number 27, number 31, number 3, at number 44. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11, at number 20. At sa 3 digits, number 7, number 2, at number 3. Ay para sa LOTTO na 6 na numero, number 14, number 23, number 36, number 28, number 9, at number 41. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 12, at number 25. At sa 3 digits, number 6, number 4, at number 9. Ay para sa LOTTO na 6 na numero, number 15, number 30, number 27, number 33, number 8, at number 46. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay.
Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 8, at number 19. At sa 3 digits, number 3, number 5, at number 7. Ay para sa LOTTO na 6 na numero, number 22, number 11, number 34, number 17, number 2, at number 39. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 5, at number 23. At sa 3 digits, number 8, number 1, at number 2. Ay para sa LOTTO na 6 na numero, number 13, number 24, number 19, number 35, number 6, at number 42. Aquarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 7, at number 18. At sa 3 digits, number 5, number 6, at number 3. Ay para sa LOTTO na 6 na numero, number 21, number 30, number 17, number 14, number 4, at number 47. Pisces, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 6, at number 21. At sa 3 digits, number 7, number 2, at number 9. Ay para sa LOTTO na 6 na numero, number 18, number 29, number 22, number 37, number 5, at number 43.